At ito na yung last part mga kasuyan. Pangatlong balik ko na ito at uh, ito na ang finishing retouch sa aking sahig. Yan, mabango na, makintab pa. Ayan, ablihan ko tong main door namin at ayan, makita nyo dyan sa labas ang daming mga hinalay na binitay namin. Diyan lang kami maghalay sa labas mga kasuyans.
Paano masabi? Bahala ka sa buhay mo.
Ayan. <clears throat> Lumili-ili ako baka may isdang dumadaan. Wala, awaaw masyado. At uh, balik tayo sa loob. At patuloy tayo sa ating uh, finishing retouch ng ating ginagawang uh, pagbabagnos sa ating sahig para mawala yung mga tagiptip. At ayan mga kasuyans, isa lang ang masasabi ko sa inyo mga supporters, mga friends. Maraming salamat sa inyong uh, laging pagtawa, pag-react, uh, pag-share. Hanggang sa muli.
Baliw.